Pinoy, asenso tayo. Pinoy, asenso tayo. Asenso Pinoy! Sa murang edad ay namulat na si Baby sa pagtitinda ng karne sa palengke. Ito na ang kanyang naging hanap buhay hanggang siya ay mag-asawa at magkaroon ng mga anak. Hirap man sa trabaho ay sinikap niyang maitawid ang pag-aaral ng mga anak.
Lumaban talaga ako. Ayaw ko na di sila makapatapos. Gusto ko yung may pinag-aralan sila. Kasi ako, di ako nakapag-aral. Tapos sila hindi makapag-aral. Ayaw ko ng ganun. Ayaw ko sila nahihirapan. Kasi mahirap magtinda talaga. Mahirap kumita ng pera. Buti pag nakapag-aral ka, yun, mas malaking kita. Mas malaking sweldo, di ba? Kinaya ko talaga dahil gusto ko ano, makapag-aral ang aking mga anak. Doon sila nakatapos sa aking pagtitinda. Yung panganay ko is uh, ano, electrical engineer. Tapos yung pangalawa is C P A. Yung pangatlo is teacher. Nagpapasalamat ako sa Panginoon at binigyan niya ako ng lakas na um, makapagpaaral sa aking mga anak. Sa mga suki ko, uh, nagpapasalamat ako at nagugustuhan nila yung mga binibigay ko at hindi ako iniiwan, kaya maganda rin yung binibigay ko na kita sa kanila. Dinadagdagan ko rin at may discount pa. Sa mga anak ko, ang masasabi ko sa inyo, alagaan niyong mabuti ang iyong mga anak at pag-aralin niyo hanggang kaya niyo, hanggang kayo nabubuhay. At humingi kayo sa Panginoon na bigyan kayo ng lakas upang mapalaki niyo ng maayos. Nagpapasalamat ako sa Panginoon at binigyan niya ako ng lakas ng loob na makapagpalaki sa aking mga anak at makapagparal.